Part 2 na. Ito na ang aking egg.
Oh, kainin ko na.
Kakainin ko na. Lalagay ko lahat ng yellow.
Oh. Pwede na.
Sige, pwede na, guys.
Hawakan mo na ito.
Ang dilim kasi, guys. Ginawa kong part 2 kasi napatay. Ito na, guys. Kukuha na lang tayo ng pinggan. Nang yan, yung yellow, pakilagay. Yan na. Inang na makukuha, magulo ko magluto eh.
Magulo, ikaw nga nagbasag dyan eh. Tignan mo kung may baka na yung
Na, wait lang, teka lang. May kailangan ka tanggalin nang. Ito, oh, asan yung ano?
Wala na.
Yan, oh, pwede yan nang. Paborito ko yan nang eh. Yan na, guys. At saka, guys, kakain na tayo ulit ng kanin. Yan. Tapos kanin na tayo, guys. Mainit na.
Hindi. Ano?
Ito na ang kanin. Kaya konti lang ang kanin natin kasi minsan nakakaano din to. Yan. Luto itlog. Part 2 na to, guys. Ito na, guys. Nabali yung kutsara ko. Ayan. Ito na. Nabali, guys. Bali. Ayan na, guys. Guys. Gagawa ulit ako ng... Ay, hindi na. Ito na, guys. Kakain na ng itlog. Baka mainit to.
Uy, Tam, ang dami naman yung kanin mo.
Ito lang, madami no. Guys, gusto yung gawin kong part 2 ay part 3. So, good luck.